At isa pang katunayan niya, kapatid na Ray, na ang ating Panginoon Kristo hindi Islam o hindi siya Muslim.
Hmm. Hmm.
Hindi siya naniniwala, mga kaibigan, mga kapatid, na ang Diyos na dapat sambahin ay yung Allah ng Islam. Ano? Wala kayong mababasang ganyan sa Biblia.
Wala nga. Hmm, wala nga.
Sapagkat ang
Mabasa nga Allah sa Biblia. Ito ay Holy Bible. Printed ito sa Great Britain. Dito, ang impormasyon nito, galing ito sa New International Version, Arabic English Quran. Print, uh, ito ay first printed ito in two thousand four, one thousand copies lang. I am lucky, mayroon ako, out of one thousand copies, mayroon ako isa. No, Holy Bible. <laughs> Arabic English ito. Okay? Ito ay uh, ito ay copyright nineteen eighty-eight by International Bible Society. Okay? Uh, all right reserved, uh, sa copyright din ito sa International Bible Society. Ito, International Bible Society of Europe, printed in Great Britain. Walang mabasa ng Allah sa Bible dahil mangmang po kayo at hindi po kayo nagre-research. Okay? Dito sa Genesis, sa Genesis, ito na, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. First page, chapter one of Genesis, not less than eighteen times nabanggit ang pangalan ng Allah in the Holy Bible, printed in Great Britain in Arabic. Wala pang English, wala pang Pilipino. May mga Arabo na ho sa Middle East. Dahil ang unang mga tao nandoon sa Middle East, nandoon na sila. May Arabic na ho, may Arabo na ho. O, o, tandaan niyo. Sabi niyo, wala raw, wala raw sa Biblia ang Allah. Alam ba ninyo nga sa, sa Egypt, ten million Coptic Christian in Egypt, ten million. Ang Diyos nila ay Allah rin. Ha? Sa Lebanon, ang daming Christian. Sa Syria, ang daming Christian. Even in Jerusalem, in Israel, in Palestine, even nandoon ang daming mga Christian ng mga Palestinian. Make it wider naman, uh, Mister Camacho, uh, Mister Uh, uh, ano, Insumada. Ano? Palaki-lakihan naman yung utak niya pagpaningin. Dahil para bang iniisip niyo na wala talagang ibang nagtawag kay Allah, kundi Muslim lamang. Ang nagtawag kay Allah, mga Kristiyano. Oh, dami. Kahit mga eh, wala pang Kristiyano eh. Ay, may nagtawag ng Allah. Tagpurla. Talagang kamangmangan ninyo eh. Sabi niyo wala daw sa Allah daw sa Bible.
Yan. Na isinulat ni uh, D A. Uh, Henneman. This civilization arose around three hundred B C E and lasted until the rise of Islam, starting in six one zero.
Mm-hmm. Mm-hmm.
O yun yung six ten A D na binabanggit.
Mm-hmm.
Diyan po sila nag, uh, nag, nagsimula.
Mm.
Pero bago yan, bago ang Islam, may mga Muslim na tinatawag.
Mm.
Kaya lang yung mga Muslim na tinatawag, mga pagan yon.
Mm.
Mayroon daw Muslim tinatawag noon, uh, pero mga pagan daw. Mga, mga Muslim daw noon, pero pagano. Ngayon ko lang nakakarinig ganito eh, kung saan nagmula ito, <laughs> saan, saan kaya? Dapat uh, tanungin niyo ang mga Muslim. Ha? Kasi ang tinatawag na Muslim ay nagdarasal kay Allah. Paano siya maging pagano? Kung ang, ang Muslim kasi, ang ibig sabihin ng Muslim, taong uh, tumatalima sa Islam nga pananampalataya. Ano ba ang Islam? Submission to the will of Allah. Paano nasabi ninyo nga may mga Muslim prior to the birth of Islam? Astagfirullah.
Point. Kung ang Islam ay nag-start lamang noong six hundred ten A D, eh di talaga walang Islam sa panahon, uh, sa panahon ni Kristo.
Mm. Mm.
Di ba?
Mm.
Napakasimpleng unawain lang naman, eh, ano?
Mm.
Oh, six hundred ten lamang sila nagsimula. Eh, ating Panginoon Jesucristo, first century.
First century yan eh.
Oh, papaano ano?
Si Ellen G. Gould Harmon, uh, ito ay nakasawa siya ni uh, James White. Uh, siya isinilang noong November twenty-six, eighteen twenty-seven. Uh, namatay siya noong July sixteen, nineteen fifteen sa edad na eighty-seven year, year old. Si Ellen G. White namatay. At ang kanyang husband na si James White ay yung katimbang niya sa pagiging Seventh-day Adventist. Sila po ang offshoot sa tinatawag na Millerites, yung William Miller. Si William Miller po isang Baptist. At nag-transfer siya sa religion na tinatawag na, o denomination tinatawag na Dites. Pero si William Miller, William Miller ay hindi po siya Sabbath keeper. Sunday keeper po si uh, ano, isang Baptist siya. Nag-predict siya sa taon na nag, nag-predict siya na yun nung taon si Jesus Christ, uh, si Jesus Christ ay babalik uh, noong October twenty-two, eighteen forty-four. At nangyayari ito na tinatawag na Great Disappointment dahil hindi po nangyaring bumalik siya. Ang ibang mga followers niya nagsasabi na ang prediction niya ay tama, pero ang kanyang interpretation ay mali dahil hindi po pupunta dito sa mundo kundi doon sa sa yung sanctuary, isang sanctuary nga naglilinis doon sa sanctuary kung saan sanctuary.
Ito si Joseph Bates, isa rin itong early uh, member of the Adventist. Sila naggrupo kasama ang uh, mga ibang Millerites. Uh, sila ho ang nagkakaisa. Kasama ho nila si uh, James White, Ellen G. White. Uh, sila ho ang naggrupo at naging Sabbath Keeper. Nag, nag-start ang Sabbath Keeper. At Seventh-day Adventist, naging official lang ito noong May twenty-one, eighteen sixty-three. Naging official, na-registered ito itong eighteen sixty-three, May twenty-one. Si Ellen G. White, sa madaling sabi, I imagine in eighteen, isinilang siya, isini, isinilang si Ellen G. White, eighteen twenty-seven. Sa madaling sabi, wala siyang koneksyon ni Hesus Kristo. Kung anuman ang kanilang mensahe, kasama, kasama nila na si James White, sila ni Joseph Bates, uh, sila ay nagsasabi na they are connected to Jesus Christ, ang mga apostoles, they are making an interpretation of the New Testament nga sila ay ang tunay na simbahan, sila ang tunay na grupo nga tagasunod ni Jesucristo, ang mga Seventh-day Adventist. Ito, kung gagamitin natin ito, sa gaya ng pagsabi nila, nga bakit magsabi na si Muhammad ay uh, ang sila ni Jesus Christ Muslim, sila ni Moses ay Muslim, sila ni Adam ay Muslim, lahat ng mga propeta, ay ang Islam ay nagmula lang kay Muhammad.
Point. Kung ang Islam ay nag-start lamang noong six hundred ten A D, eh di talaga walang Islam sa panahon, uh, sa panahon ni Kristo, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Napakasimpleng unawain lang naman, eh, ano?
Mm.
Oh, six hundred ten lamang sila nagsimula. Eh, ating Panginoon Jesucristo, first century.
First century yan eh.
Oh, papaano ano?
In uh, six hundred ten. Sabihin ko naman, kayo mga Seventh-day Adventist, bakit inaangkin ninyo ang mga apostolis ni Jesucristo nga sila ay mga Seventh-day Adventist? Di ba? Si Pedro, Seventh-day Adventist. Si Mateo, Seventh-day Adventist. Uh, the early followers of Jesus Christ, Seventh-day Adventist, di ba? Okay. Kayo ba ay Seventh-day Adventist? May mababasa po ba nga Seventh-day Adventist ang mga disciples of Jesus Christ? And yet you are say, you are saying that yung simbahan ninyo ay pinatay ni Jesucristo. Na in fact, ang simbahan ng mga Seventh-day Adventist, kayo naging officially founded lang kayo in eighteen sixty-three at galing kayo sa offshoot ni Mel, uh, William Miller nga nagpredict na si Jesucristo ay darating. Yung na, o hindi dumating, <laughs> uh, kayo ay, ay naging offshoot kayo, nagpatayo kayo ng grupo Sabbatarian, nag, uh, Sabbath as holy, At kayo sabihin ninyo ngayon, you are connected to Jesus Christ. Si Jesus Christ ang nagtuturo sa inyo. Si Jesus Christ ang nagsabi sa inyo. You are using the New Testament. Wala nga niyang ka-know-how. Wala kayong ano-ano sa New Testament eh. Dahil nayari na ang New Testament. Matagal nang nayari ang New Testament saka kayo lumabas ang mga Seventh-day Adventist. Mga sinungaling kayo, yung pagsabi ninyo nga you are connected with Jesus Christ, nga si Jesucristo ang nagtuturo sa inyo, si Jesucristo ang founder sa inyo, that in fact, in eighteenth century lang kayo, ha? Compared to Jesus Christ. Ha? Tapos sabihin ninyo, eh, paano nga sila ni Moses naging Muslim? Eh, hindi nyo, ibig, hindi nyo alam ang ibig sabihin ng Muslim eh. Ang ibig sabihin ng Muslim, tao nga yumayakap ha, sa, sa katuruan ng Islam. Ano ba ang Islam? Islam ay pagsunod, uh, pagsunod sa kagustuhan ng Panginoon, katuruan ng Panginoon, submission to the will of God. Nahihiya. Sabihin ninyo na you are connected with Jesus Christ. Ang nagpatayo sa inyong simbahan ay si Jesucristo. Ang mga apostoles ni Jesucristo ay mga Seventh-day Adventist. Ha? Wala nga, kahit anino nga, hindi nyo nakita si Jesucristo eh. At kailanman hindi inaangkin ni Jesucristo na ang relihiyon niya Seventh-day Adventist. Mas mahihiya kayo kung angkinin ninyo nga si Jesucristo ay nagtuturo ng Seventh-day Adventist, mahihiya kayo. Sa amin nga nagtuturo ng Islam ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talagang nabanggit niya ang salitang Islam. At kailan siya? Ha? Kailan siya nagsasabi? Sabi niyo six hundred ten. Okay. E kumparar natin sa inyo, ha? eighteenth century, ha? Isinilang yung ano, yung propeta ninyo. Yung propeta ninyo nga si Ellen G. White, ha? Ang nag sila ni <laughs> sila ni Joseph Bates, ha? Si James White, sila yung mga tao na nag-organize, gumagawa ng relihiyon ninyo. Ha? At nabanggit ko na anong taon. Tapos sabihin ninyo ngayon si Jesucristo ang ano, mahiya naman kayo. Huwag niyong angkinin ang mga apostoles ni Kristo nga mga Seventh-day Adventist dahil hindi sila mas ma mayroon pa kami do sa Quran. Sa Quran mayroon pa nga the Harawiyun, the followers of Jesus Christ were Muslims. Mayroon kaming katibayan. Ha? Mayroon kaming katibayan sa aming Quran nga si Moses Muslim, si Abraham Muslim, ang lahat ng mga propeta ay mga Muslim. Mayroon kaming katibayan sa aming Quran. Sa inyo, saan ang katibayan nyo? Nga si Pedro, Seventh-day Adventist. Sino pa? Si Mateo, si Juan, sila ni James, sila Philip, Bartolome, sino pa sila? Seventh-day Adventist. Saan mabasa sa Biblia? Ha?
Ano sila? Hindi sila Seventh-day Adventist. Baka i-deny naman ninyo nga hindi sila Seventh-day Adventist. Eh, gawa-gawa lang pala. Ha? Ano bang Seventh-day Adventist? Keeping the Sabbath. Jesus Christ, sabi niyo, keeping the Sabbath. The disciples keeping the Sabbath. Adventist, waiting for the second coming of Jesus Christ. Di po ba? Wala ito. Invention lang ito. Lumabas lang ng ito uh, in uh, eighteenth century. So maraming salamat po sa inyong panonood. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.